Pag ito, natalo pa. Si ba? na, Daddy. na mo. Kala mo. Kala <laughs> hey, <laughs> hey! <laughs> uh! DJ Luna! DJ Luna! <laughs>

Sina ba yung naka-shoot? Di na, tismis yun tayong tismis. Wala, sing bro. Sing? Ma, sing mabong! Papi! Patay! Hoy! Galing din. Mga magaling din ng kalaban nila eh. Oo. Malanit salvos yung Yan? Kaya pinapatahan nila ng huli ang sa atin. Bakit hindi uso mo sa master. Daddy! I yeah, love okay. you, know, you so said... much. I like daddy now. <laughs> <laughs> Because...